Hi kaibigan! Alam mo bang minsan, hindi lahat ng babaeng may gusto sa'yo ay kayang aminin yon? Hindi dahil ayaw ka nila, kundi dahil takot sila. Takot sa rejection, takot sa pagbabago, o baka takot lang na baka hindi mo rin sila gustong pakinggan. Bago tayo magpatuloy kaibigan, kung bago ka sa ating channel, nais kong itanong, nasaan ka ngayon habang pinapanood mo itong video? Masaya ako malaman kung gaano nakalayo ang naaabot ng ating channel gamit ang Stoicism. At kung palagi kang nakasubaybay sa ating channel, nais kong i-comment mo naman sa baba ang salitang kaibigan. Maraming salamat sa inyo mga kapatid. Okay, balik tayo sa topic. May mga babae kasing marunong magtago. Yung kahit gusto ka na, pipiliin pa ring umiwas. Yung kahit tinititigan ka, mag-aalis ng tingin pag nagtagpo ang mga mata ninyo. At minsan, doon mo mararamdaman yung kakaibang tension. Tahimik, pero totoo. Ayon kay Marcus Aurelius, the soul becomes dyed with the color of its thoughts. Ibig sabihin, kahit anong itago ng isang babae ang nararamdaman niya, lalabas at lalabas yun sa kilos, sa mata, at sa paraan ng pakikitungo niya. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang 10 senyales na gusto ka ng babae, pero takot lang siyang aminin sa'yo. Baka kasi isa na siya sa mga taong madalas mong nakakasama at hindi mo lang napapansin na matagal na pala niyang pinipigilang sabihin kung ano ang totoo. Pero bago tayo magsimula, kaibigan, kung gusto mong matutunan ang mga Stoic principles na makakatulong sa'yo para maging kalmado, matalino, at marunong bumasa ng tao, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa channel na ito. Dahil dito, matututunan mong hindi lang kung paano magustuhan ng babae, kundi kung paano maging lalaking marunong umintindi kahit walang sinasabi. Kaibigan, minsan hindi mo kailangang marinig ang gusto kita para malaman na may nararamdaman siya. May mga babae kasing hindi marunong o hindi pa handang umamin. Takot silang masaktan, matanggihan, o mawalan ng koneksyon na unti-unti na sanang nabubuo. Pero kahit wala silang sinasabi, mararamdaman mo. Dahil ang damdamin na totoo, kahit itago, laging may paraan para lumabas. Mapapansin mo ito sa paraan ng kanyang pagtrato sa'yo.
Hindi siya laging vocal, pero laging naroon. Sa maliliit na bagay. Kapag nag-aalala siya kung kumain ka na, kapag inaalam niya kung okay ka pa, o kapag bigla siyang tahimik kapag may ibang babaeng lumalapit sa'yo. Minsan, sa isang simpleng tingin, sa isang sandaling sulyap, doon mo makikita ang mga salitang hindi niya kayang sabihin. Ayon kay Marcus Aurelius, "The soul becomes dyed with the color of its thoughts." Kapag ang isip at damdamin ng babae ay palaging umiikot sa'yo, kahit pilitin niyang itago, ang kilos niya mismo ang magtataksil sa kanya. Ang mga salita niya maaaring magpanggap, pero ang katawan at mga mata niya hindi kailanman. Una, lagi kang nasa isip niya kahit wala ka sa paligid. Hindi mo man siya madalas kausap, mapapansin mong siya mismo ang nagkakaroon ng paraan para mapalapit. Lalapit siya sa mga kaibigan mo, magko-comment sa post mo, or minsan, bigla kang maiisip niya at magpaparamdam sa simpleng "Hi." Takot lang siyang aminin, pero sa isip niya, gusto niyang maramdaman mong may koneksyon kayo. Pangalawa, nagiging awkward siya kapag magkasama kayo. Kapag ang babae ay kabado, kadalasan hindi dahil naiilang siya, kundi dahil gusto niyang magmukhang maayos sa harap mo. Yung biglang hindi alam kung saan ilalagay ang kamay o kung bakit parang napakatahimik niya bigla. Dahil kapag gusto ka ng babae, gusto niyang magustuhan mo rin siya. Kahit sa pinakamaliit na detalye. Pangatlo, napapansin niya ang mga bagay na hindi napapansin ng iba. Yung bagong gupit mo, yung suot mong relo, o kahit yung paraan ng pagngiti mo. Madalas niyang pansinin yung mga maliliit na bagay dahil tinitingnan ka niya hindi lang sa labas, kundi sa kabuuan mo. Ayon kay Marcus Aurelius, "Everything we hear is an opinion, not a fact. Everything we see is a perspective, not the truth." At sa perspektibo ng isang babaeng may gusto, lahat ng simpleng bagay tungkol sa'yo ay nagiging espesyal. Pang-apat, pinoprotektahan ka niya sa iba, pero lihim lang. Mapapansin mong parang ayaw niyang pag-usapan ka ng masama ng iba. Tahimik lang siya, pero ramdam mong hindi niya hinahayaan na bastusin ka o maliitin ka sa harap niya. Yan ang tahimik na paraan ng isang babaeng gustong iparamdam ang pag-aalala niya. Panglima, hindi siya laging consistent sa mga kilos niya. Minsan, sobrang sweet. Minsan parang wala kang halaga. Pero kaibigan, yan ang senyales ng emosyon na pinipigilan.
Ang babae kasing naguguluhan, kadalasan ay yung may gustong itago at pinipilit maging normal kahit hindi na kaya. Pang-anim, madalas ka niyang biruin, pero halatang may halong lambing. Yung mga biro na may patagong meaning. Yung tipong, "Ang pogi mo naman ah," sabay tawa, pero may bahid ng totoo. Sa loob-loob niya, baka nga gusto ka talaga, pero ginagamit niya ang tawa para maitago yon. Pampito, hinahanap-hanap niya ang presensya mo kahit hindi niya sinasabi. Minsan, mapapansin mo, nandyan siya sa paligid mo, kahit wala naman siyang dahilan para nandoon. Baka lagi siyang lumalapit sa mga lugar na madalas mong puntahan o biglang interesado sa mga bagay na gusto mo. Hindi aksidente yon. Intuition ng babae ang nagtutulak sa kanya palapit sa taong gusto niya. Pangwalo, marunong siyang makinig sa'yo. Kapag gusto ka ng babae, hindi lang siya nakikinig sa mga kwento mo. Inaalala niya. Naaalala niya kung anong sinabi mo, kung anong gusto mo, at kung anong ayaw mo. Yun yung klase ng atensyon na hindi mo kailangang hingin. Kusa niyang ibinibigay dahil gusto ka niya. Pangsyam, nagpapakita siya ng inggit kahit hindi niya inaamin. Kapag nakikita kang may kasamang iba, parang may kakaibang tingin siya. Tahimik, pero mabigat. Hindi siya nagsasalita, pero halata sa mata niya. Nasasaktan siya kahit wala naman kayong label. Dahil minsan, ang pinakatahimik na selos ay galing sa babaeng takot umasa. Pangsampu, ramdam mo kahit wala siyang sabihin. Ito ang pinakamalakas na senyales. Kahit walang salita, kahit walang chat, may tension sa pagitan ninyo. Parang may koneksyon na hindi niyo maipaliwanag at pareho niyong pinipilit huwag pansinin. Ayon kay Marcus Aurelius, "The truth of things is the chief good." Ang totoo, kaibigan, kahit anong tago, pag may koneksyon, hindi mo kailangang marinig. Ramdam mo lang. Kaibigan, huwag mong hanapin sa salita ang damdamin na totoo. Minsan, mas totoo ang katahimikan kaysa sa mga salitang pinipilit lang sabihin. Ang babaeng gusto ka pero takot umamin ay yung mas pipiliing itago ang nararamdaman niya kaysa mawala ka sa buhay niya. Kaya kung nararamdaman mong may kakaiba, huwag mong pilitin, unawain mo. Ayon kay Marcus Aurelius, "Be tolerant with others and strict with yourself." Sa pag-ibig, ito ang ibig sabihin, hayaan mong siya ang makaramdam ng kapanatagan sa'yo. Huwag mong pilitin ang pag-amin. Iparamdam mong ligtas siyang maging totoo. Kapag nakita niya na kaya mong tanggapin ang katahimikan niya, doon niya mararamdaman na kaya ka rin niyang mahalin ng walang takot.
Ngayon, kaibigan, tanong ko sa'yo, mas pipiliin mo bang marinig ang mga salitang gusto mong marinig o mas masarap bang malaman na kahit walang salitang binitawan, ikaw pa rin ang laman ng puso niya? Kaibigan, hindi mo kailangang pilitin ang babae na umamin. Dahil minsan, yung hindi niya sinasabi, yun na mismo ang sagot. Ang babae ay may sariling paraan ng pagpapakita ng gusto. Minsan, tahimik, minsan matigas, pero kadalasan, totoo. At kung marunong kang maging kalmado, marunong umintindi, marunong magbasa sa pagitan ng mga linya, makikita mo kung sino talaga ang totoo sa'yo, kahit hindi siya nagsasalita. Ayon kay Marcus Aurelius, be tolerant with others and strict with yourself. Kaya kung gusto mo siyang unawain, huwag mo siyang pilitin. Ipakita mo lang na kaya mong maghintay at kaya mong magparamdam ng may respeto. Dahil sa huli, kapag handa na siyang aminin, ikaw ang unang makakaalam, hindi dahil tinanong mo, kundi dahil ramdam mo na noon pa man. Kaibigan, kung may babaeng tahimik, pero hindi ka maalis sa paligid niya, baka nga gusto ka niya, takot lang siyang sabihin. At kung maramdaman mong totoo yon, huwag mong pilitin, pero huwag mo ring balewalain. Dahil minsan, ang pinakatotoong damdamin ay yung hindi mo kailangang pilitin lumabas. Kaya sa susunod na maramdaman mong may kakaiba sa kilos ng isang babae, tanungin mo sarili mo, baka hindi siya malayo. Baka lang natatakot siya maging totoo. Kung gusto mong matutunan pa kung paano basahin ang emosyon ng babae sa tahimik, pero marangal na paraan, mag-subscribe ka sa channel na ito, kaibigan. At ngayon, gusto kong marinig mula sa'yo. Naniniwala ka ba na mas totoo ang mga nararamdaman na hindi sinasabi? I-comment mo sa baba. Pag-usapan natin.